Ayan, balik na natin yung ano, yung brake shoe. Yan, pwede rin ganito, no? Ganito rin ang, depende na rin sa diskarte ninyo. Yan. Pwede rin ganito, pwede rin kahit ano, basta ang importante may balik. Yan. Kailangan nakasentro, no? Yung butas. Yun. Okay mga kabayan, kung mahilig talaga kayong mag DIY, dapat mayroon kayo nito, no? C-clamp. Kasi kadalasan sa DIY, mag-isa lang kayo. So ito yung katuwang mo sa paghawak. So ito, pwede naman walang ganito. Pero tiyaga-tiyaga talaga. Tiyaga-tiyaga. Diskarte talaga. Ito na yung kabila na lagay ko na walang C-clamp. Pero kung mayroon kayo nito, magkano lang naman ito, 100 megit. Kung mayroon kayo nito, talagang walang kahirap-hirap. Ito yung tagahawak mo. Ito yung kumbaga, ang kamay mo dalawa lang, magiging tatlo. So ito yung kasama mo lagi. Papakita ko sa inyo mga kabayan kung anong silbi nito, ha. Kanina hirap na hirap ako dito sa isa. Dito nailagay ko. Pero ito hindi ko pa nailagay kasi medyo kunting tiyaga talaga. Timing, timing. Kailangan mo talaga ng timing. So ito, papakita ko lang ito. Flex ko lang dahil malaking tulong din ito. Yan ano. Okay, papakita natin ngayon mga kabayan. Lagyan natin siya ng clamp dito sa isang side. Tapos saka tayo maglagay ng pin. Yan, walang kahirap-hirap po. Kasi pag hindi natin nilagyan ng clamp yan, ano yan, bubuka yan dahil gawa ng spring sa ilalim. Hindi natin ma-plaster. Dito, pwede rin natin lagyan ng ano rito, yung sa kabilang side din, lagyan natin ng clamp para medyo hindi talaga gagalaw. Tapos lalagay tayo ng ano ngayon, lalagay tayo ng yung adjuster niya. Yan. Pwesto na natin para hindi talaga tayo magkakamali. Yan. Tapos tingnan natin yung mga picture natin bago tayo mag-assemble. Yan. Sure, sure natin mga kabayan para hindi tayo malilito. Okay, ayan ang mga kabayan, ano, nakapwesto na. Flex ko lang ito, ano, dahil huwag kayong matakot mag ano, huwag kayong matakot mag DIY.
Dahil ang iba kasi natatakot dahil baka mamaya hindi nila maibalik. Hindi nila maibalik ba? Baklas sila ng baklas, hindi na maibalik. Unang-una, kumpleto talaga kayo sa tools. Bago kayo mag-DIY, kumpletuhin nyo yung tools nyo, socket wrench, open wrench, basta tools na kailangan. Kasi kadalasan 19, 22, 14, 12. Yan, pag bumili kayo ng socket wrench, kumpleto naman yan eh. Mula sa pinakababa hanggang sa taas. Pag mga tools naman ng mga open range lang at saka close range, kumpleto din yan. Mas maganda bumili kayo ng set na kasi nandun na lahat. Tapos pag nag-DIY kayo, gaya nito, lagi kayong nag-iisa. Lagi kayong nag-iisa, no? Tapos pagbaklas, madali lang. Tanggal nito, pak, baklas. Pagbalik, siyempre kailangan mo ng puwersa, kailangan mo ng lakas minsan-minsan. Gaya sa kabila. Sa kabila, hindi ko ginamitan ng ganito, no? Ito, ang laki ng tulong nito. Gaya nito, nakapwesto na siya. Kasi paglagay mo nito ngayon, pagbalik mo, pag wala kang ganito, C-clamp, babanat yan kasi may mga spring na nakalagay. Gaganon yan. Siyempre, hawakan mo na naman yan. Tapos sa pupwersa kang papasukin yan. Kaya mo naman, pero kailangan mo talaga tiyaga. Kailangan mo ng tiyaga, kailangan mo ng technique dyan kung paano dito nakapwesto siya. Yan, nakapwesto siya rito, nakapwesto siya. Kailangan sakto talaga siya. Yan, kalak. Yung sa kabila nga, wala nang nakalock dito. Hindi ko nilagyan ng lock dito nung binalik ko yun eh. Pero ito, ang magandang, walang kahirap-hirap nito. Kahit wala kang kasama, wala kang tatawaging tulong. Ito, clip mo lang ito. Clip. Nakapwesto na siya. Pati ito, nakapwesto na dito sa cylinder. Sa cylinder cap, no? Dito. Cylinder ba tawag nito? Yan, nakapwesto na. Ang hilain mo na lang ngayon, ito na lang, papasok mo. Itong spring, papasok mo dyan. Yan. Tapos bago kayo magbaklas, ano, kailangan talaga picturean nyo o videohan nyo para mayroon kayong reference na pag, ay, nagkakamali ako, tingnan mo yung picture. Kailangan tingnan mo yung video kung hindi pa baliktad-baliktad. Yan, ano. Yan, flex ko lang yan dahil mahilig din naman kasi ako mag-DIY at saka baka mahilig din kayo mag-DIY, natakot lang kayo. Ito, ganito, C-clamp ang tawag nito. Lahat ng bagay pwede yan. Bumili kayo ng malaki o maliit, dalawa-dalawa, ayos na yan. Kasi kahit nagtatrabaho kayo mag-isa, para kayong tatlong nagtatrabaho. Kasi mayroon kayong apat na ganito, naghahawak. Clip. Gaya nito, nakapwesto na, hindi na siya makagalaw. Pwesto na siya. Ito na lang hihilain ko. Papakita ko sa inyo mamaya. Napakadali lang hihilain yan. Pagbaklas, madali lang. Pagbaklas nito, pak, tanggal kagad to. Psh, wasak.
Pero pagbalik, kailangan nakapwesto. So yan ano, flex ko lang ito. Yan. Ngayon, babalik ko na to. Hilain ko lang to. Walang kahirap-hirap. Yan, tingnan nyo. Ayan. Ha. Tingnan nyo yan. Oh. Screwdriver lang ang ano ko dyan, no? Yan. Dito lang, oh. Ganun lang. Hila. Diin ko lang dito sa ano. Hilain ko lang ganun. Hindi na ako hawak dyan sa kabila, no? Yan. Yun. Tapos na. Wala na. Kasi pag wala ito, mga kabayan, gaganon yan, bubuka yan, bubuka. Kapit na naman akong ganun. Kaya sa mga eksperto na mga mekaniko, eh, madali na lang sa kanila to. Igaya natin na paminsan-minsan lang tayong nagbabaklas ng ganito, DIY, first time natin, second time natin, ganun. Kaya panoorin nyo to, kung paano ko, ano, yan, tanggalin ko na. Wala na. Adjust, adjust na lang dito, adjust. May adjuster dito eh. Yan. Okay, tapos na. Tinanggal ko na, wala na. Hindi na makagalaw. Ganyan lang ano. Oh. Ito, may ni-sprayan akong ano. Basta to. In-sprayan ko na yan. Ayan. Lilihaan ko, tapos spray konti para gumanda naman. Ayan. Ayos. Yan, ano, pasok natin. Ito, may marker dito. Marker, ito, marker. Kailangan, ano. So, hindi may pasok. Kailangan adjustin natin itong, ano, adjuster. Yan. Lalong lumuwang. Yan, pasok. Konti na lang. Yan, pasok na. Yun.
Ano lang ano? Kasi sakto lang siya oh. Nakapasok. Auto adjuster naman ito eh. Self adjuster to. Yung kusa siyang mag-a-adjust. So, yan na, no? Yan, tapos na. Balik na natin. I-sentro nyo lang tong ano, may mga marker naman sa loob. Yan, balik na.